Kapatid, at welcome back again sa ating YouTube channel.
Bible, yan yung meaning ng love. Yung love, mapagpasensya, mapagpatawad, mapagtiis at mapagmahal.
Ayan. So, pakita ko na sa inyo yung aking video, no?
Yan yung meaning ng love. Kaya maraming mga mag-asawa, no, mga kinakasal na naghihiwalay sila dahil hindi nila naunawaan yung ibig sabihin ng love.
So, sa mga hindi pa naka-subscribe sa aking YouTube channel, ayan. Pag napadaan to sa wall mo, no, paki-subscribe at paki-like na rin, no?
Hindi nila na isip o hindi nila naintindihan ng maigi yung ibig sabihin ng love.
So, ayun.
Kaya dumarating sa point na naghihiwalay.
Ang bilis ng panahon, ang bilis ng araw. So, busy tayo, hindi tayo madalas nag-upload dahil nakapokus tayo sa trabaho at medyo laylo muna tayo sa pagbablog o sa paggawa ng video sa YouTube dahil sobrang dami tayong iniisip ngayon. Pero upload pa rin tayo, no? So, yung share ko lang na ayan, nalipat na ako ng ibang project, no? So, dito kasi ako naka-assign sa Dasma, Dasma Cavite, at taga JME lang naman ako. So, ayan, uwian lang ako at ngayon, patapos na yung project namin doon. Nailipat kami ng ibang project. So, medyo malayo dahil Quezon City siya. Pero, ayun, goods naman. Dahil, thanks God pa rin dahil tuloy-tuloy yung work, no, kahit malayo. Kasi company itong pinapasukan ko eh. At yun, so 3 araw ako hindi nakapasok dahil <laughs> kumuha ko ng NBI at medical, no. So, kanina, kumuha rin ako ng police para sure, no. Dahil yung NBI ko kasi may hit, resibo lang yung nakuha ko. Hindi ko pa nakuha yung NBI talaga. Sa address pa ako babalik ng November. Kaya police muna, pansamantala. Tapos, ayun. Ang daming hassle, no? Hindi ko alam, parang di pa ako pinapalis siguro ni Lord, no? Talagang, ito siguro yung araw bukas yun. Yun siguro yung binigay ni Lord na makabiyaya ako para makasama ko rin yung aking mag-ina. <laughs> So, yun yung kaibigan ko pala, katrabaho ko. Birthday niya pala ngayon. Happy birthday sa'yo, Padi. Ayan, so sa lahat ng mga may work dyan, ingatan, mahalin at pahalagahan. Gayun din yung ating mga mahal sa buhay, ating mga magulang, kapatid, asawa at anak. So, yun lang. Ulitin ko, kung di pa kayo nakasubscribe sa aking YouTube channel, ayan, mag-subscribe na kayo. Brother Raymart. At yung profile ko dyan, ayan, kalbo. So, yun lang. God bless everyone.